Akyat, o, tingnan mo si Kate, oh. O, di ba? Ang galing umakyat ni Kate. Naku, Diyos ko. <laughs> Bilisan mo na, Angel!
Wait lang, naiihi ako! Wala, andun na si Kit Kit!
O, di ba? Nandun na si Kit Kit sa taas.
Dito, saan niya pupunta?
<laughs> Matigas nga yan, hindi nga yan madulas. Timang.
Uy, gagi! Wait lang! Dito, kaya yung kabayo!
Ala, hindi marunong si Angel umakyat. <laughs> Hindi marunong si Angel umakyat.
Bawal tayo sa ano?
Magbo-Boy Scout, hindi marunong umakyat.
Girl Scout po.
Hindi, Boy Scout siya.
Tomboy yan?
Hindi, wala, bawal sa kanila Girl Scout, Lady Scout, Boy Scout talaga.
Girl Scout talaga.
Oo, Boy Scout.
Ah, kailangan turuan pa ni Anjo.
O yan, anong nakita niyo? O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Anong nakita niyo dyan? Oh, mamaya marami ng bata dyan maglalaro.
Alas tres, alis ka rin.
Oh, alis ako. Si Angel lang nandito. Babalikan ko si Angel ng alas singko. Kawawa naman yung anak ko. Imbis na matulog, magpahinga, hindi na makatulog.
Hmm, dyan naman yung kaibigan niya eh.
Oh, nandyan. Padadama. Yan! Tambak mo dyan. Ang galing naman. Nakuha mo rin yung gusto ko. O, di ba? Nakuha.